Ayan, Emily, malalim na yung nahukay natin. Kaya nga, Ate Bebang eh, ang lalim-lalim na, parang palon. <laughs> Kumuha ka ng maraming dahon, Emily, pati stick, pangtakip natin dito sa may butas. Sige, Ate Bebang. Sino kayang masushoot dito sa patibong namin? <laughs> Buti na lang merong mga malalaking dahon sa Aling Sonya. Wow! Tama na to, pupunta na ako kay Ate Bebang. Ate Bebang, eto na yung mga dahon, pati mga tingting. Thank you, Emily. <laughs> Ilalagay na natin to sa ibabaw para matakpan na natin ang buhangin. Ang lalaki ng mga kinuha mong dahon, Emily. Tamang-tama to para hindi nila makita yung butas. <laughs> Ayan, tapos na. Ilalagay na natin yung mga buhangin sa ibabaw. Sana hindi agad ito masira. <laughs> Bebang, Emily, anong ginagawa niyo dyan? Ate Princess, kumakawa kami ng patibong na Ate Bebang. Nasaan? <laughs> Ito ho, malapit nang matapos. Ang laki-laki ng manang ginawa niyo, Bebang. Kaya nga eh. Sana si Boyong Butiki kayo mashoot dito, no? <laughs> Ayan, tapos na to. <laughs> Bebang, magmerienda muna tayo. Meron akong dalang pagkain dito. Ang sarap-sarap naman yan, Ate Princess. Ah, eto sa'yo, Emily. Eto naman sa'yo, Bebang. Wow! Color green! Favorite ko to. <laughs> Ang sarap-sarap nito. <laughs> Ay, aba! Si Bebang, si Princess, si Emily, may pagkain. <laughs> Natatakam ako. Bebang, Princess, bigyan niyo ako ng pagkain niyo. Hala, hindi to libre, Boyong. Isa lang naman ah. Sige na. Bigyan mo na lang siya, Princess, kahit isa lang, para hindi na siya manggulo dito. Sige na nga, bibigyan na nga kita. Ang bait mo ngayon, Princess ah. Hindi ka madamot. Oh, ito, Boyong, bilisan mo. Kunin mo na, Kuya Boyong. Oh, sige, papunta na ako dyan. Sana mapakan ni Boyong yung patibong. <laughs> Nandyan ako. <laughs> Ah!
Oh no!
May patibong! <laughs> Si Boyong na-shoot sa patibong! <laughs> <laughs> Mga salbahe kayo! Hinulog niyo ako sa patibong! Ah, si Boyong nahulog sa patibong! <laughs> Isusumbong kayo kay nanay! Lagot! Yari tayo kay Aring Bruha! Princess, bigyan mo na lang si Boyong ng ice cream para hindi na siya magsumbong. <laughs> Oh, Boyong, ito na yung ice cream mo. Huwag ka nang umiyak. Ayoko niyan. Iisa lang. Dapat madami. Ibigay mo na lahat yan, Princess. Sige na nga. Sa'yo na to lahat, Boyong. Wow! Niloloko lang kayo. Kunyari, umiiyak ako para bigyan niyo ako ng maraming ice cream. <laughs> Hala, niloko lang pala tayo ni Boyong. Hindi pala siya nasaktan eh. Kunwari lang. Ang dami kong pagkain. Akin na to. <laughs> Sinungaling ka pala, Boyong eh. Ginawa mo lang yung pagkain. Aalis na ako. Thank you rito, princess. <laughs> Boyong, akin yan! <laughs> Aray ko! Nako, sa ate Princess, nashoot din sa patibong. Hala, Princess, kawawa ka naman. <laughs> Yung pagkain ko! <laughs> Boyong, akin na yan! <laughs> Asa na kaya si Princess? Sabi niya susunod siya. Mauna na nga ako sa dagat. Mukhang masarap maglangoy-langoy kasi mukhang malinis. <laughs> Wow! Ang linis ng tubig. Ang sarap magtampisaw.
Meanwhile.
Yahoo! Asa na si Bebang? Ang bilis-bilis niya naman tumakbo. Sabi niya antayin niya ako. Nasaan na kaya sila, Bebang? Ayun si Princess, nakita ko din. Hala si Boyong, nasundan kami. Kailangan ko nang hanapin si Bebang. Bebang! Lagot kayo sa akin dalawa, Princess. Tinatakbuhan niyo pa ako, ha? Ang puti-puti talaga ng mga buhangin. Gagawa nga akong mga palapalasyo. Wow! Hindi niya matitibag. Malakas niya. Ay! Ano ba yan? Up, stop! <laughs> Ay! Munti ka nang malaglag.
Ayun si Bebang, nasa dagat, naglalaro siya. Bebang! Princess, mabuti nandyan ka na. Kanina pa kita hinahanap eh. Si Boyong, nandyan, nasundan tayo. Ano? Si Boyong, nandyan, nasundan tayo. Ano kayang magandang gawin natin? Alam ko na, gawa natin siya ng patibong para hindi niya tayo mahabol. <laughs> Lagot ka ngayon, Boyong. Sunod ka lang sunod, ah. Hala mo, ah. Ayan, pwede na to. Pwede nang mahulog si Boyong dito. <laughs> Yari na kayo sa aking dalawa. Yung bola ko, hindi nyo pa binabalik. Tara na, takasan natin siya. Ayan na si Boyong. Tatakbuhan niyo pa ako, ha. Hindi kayo makatakas sa akin. Mabilis akong tumakbo. Ah! <laughs> Hala si Boyong, nashoot sa patibong ko. <laughs> Aray ko, nashoot ako sa patibong. Kayo talaga, Princess Bebang, ang dami niyo ng kasalanan sa akin. Nanay, ang sakit ng paa ko. Napirayan ata ako. Ah! Ay, may bunga yung puno ni Aling Sonya.
Wow!
Tatawagin ko si Bebang para kumuha kami. <laughs> Na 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 na. Bebang, Bebang! Ano yun, Iska? Bilisan mo, may ipapakita ako sa'yo. Ano ba kasi yun? Nagwawalis ako dito. May bunga yung mahiwagang puno ni Aling Sonya. Parang Jolens. What? Ha? Jolens? <laughs> Gusto kong makita. Halika rito. Bilis! <laughs> Ayun, Bebang, oh. Ang dami-daming bunga. Tignan mo. Wow, Jolens nga. Bilog-bilog na prutas. <laughs> Mamitas na tayo para habang naglalaro tayo, may pagkain. Sige, Iska, kumuha na tayo para matikman na natin. <laughs> Ang cute naman itong mga to. Ang sarap mamitas. <laughs> Bilog na bilog nga. Nakakatuwa. <laughs> Ay, aba. Mukhang may prutas na naman sila, Bebang, ah.
Oh no!
Ayan, Iska, marami na akong nakuha. Oo nga eh, ang dami ko na ding nakuha.
Wow!
Itira natin yung iba para meron pa tayo mamaya, pati si Princess. <laughs> Sige, iwan na natin yung ibang prutas. Iska, ang sarap-sarap ng prutas na to. Ang tamis-tamis. <laughs> Ang tamis nga! Mukhang masarap. Gusto ko din yung tikman. <laughs> Tara na, Iska! Laruin na natin tong Jolens Jolens! <laughs> Doon tayo sa tindahan ni Aling Sonya. Mga prutas, dyan lang kayo ha! Babalik pa kami! <laughs> Wala na si Bebang pati si Iska. Pwede na akong kumuha. Wow! Ang dami pang natira! Kukunin ko na to lahat.
Oh no!
Mukhang masarap to. Ang liliit. Kakainin ko na to. Ang sarap.
Wow!
Ang tamis. Yung buto, parang Jolens din. Ang liliit. Ang cute.
Meanwhile.
Iska, tamaan mo tong mga Jolens ko. Sige, tatamaan ko yan. Magaling ako. Galingan mo ha, para sa'yo na tong isa. Ganon, bigyan mo akong madami ha. Eto na. Hiya! <laughs> Ah, wala. <laughs> Ay, mintis. <laughs> Bebang, Iska, ano yung nilalaro nyo? Princess, may Jolens kami dito ho. Jolens? Saan niyo yung kinuha? Doon sa puno ni Aling Sonya, marami doon. Kuhanan nyo rin ako. Tara, kuha ulit tayo, Bebang, para meron din si Princess. Sige, kukuha tayo. <laughs> Yay! Kukuha kaming prutas. <laughs>
Oh no!
Iska, tignan mo ho, wala nang bunga yung puno. Hala, ang dami niyang bunga kanina eh. Bakit nawala na? Ano ba yan? Wala nang natira sa akin. Bebang, Iska, ano yung nilalaro nyo? Princess, may Jolens kami dito ho. Jolens? Saan niyo yung kinuha? Doon sa puno ni Aling Sonya, marami doon. Kuhanan nyo rin ako. Sige, kukuha tayo. <laughs> Yay! Kukuha kaming prutas. <laughs> Iska, tignan mo ho, wala nang bunga yung puno. Hala, ang dami niyang bunga kanina eh. Bakit nawala na? Ano ba yan? Wala nang natira sa akin. Hoy, kayong tatlo. Eto ba yung hinahanap nyo?
Si Boyong! Sabi na nga ba eh, may kumuhang iba? Ang sarap-sarap nito, wala nang natira sa inyo. <laughs> Boyong, bigyan mo naman ako. Hindi pa ako nakakatikim niyan. Ayoko nga, akin na to, no? Kahit 5 piraso lang, Boyong, kawawa naman si Princess. Ngenge, bungenge, wala kay Princess bungenge. <laughs> Hindi naman sa'yo yung puno ah. Tapos kinuha mo lahat ng bunga, hindi ka man lang nagtira. Oo nga, kay Aling Sonya naman yan eh. Tapos hindi mo ako tinirahan. Ang tagal nyo kasing kumuha eh. Ayan tuloy, inubos ko na. <laughs> Bigyan mo na si Princess Boyong. Ganito na lang, bilhin nyo na lang tong prutas kong Jolen. Total, ako naman kumuha eh. Paano ba yan? Iska Princess, wala akong pera. Ako din, wala akong pera. May naisip ako, Bebang Princess. Ano yun, Iska? Ibubulong ko sa inyo. Sabihin mo na. Kukuha tayo ng dahon ng bayabas. Tapos, ayun yung ipangbabayad natin kay Boyong. <laughs> Sige, kukuha tayo ng dahon ng bayabas. <laughs>
A few moments later.
Ano, bibili ba kayo? Uubusin ko na to. Oo, Boyong, bibili kami. Lahat yan, bibilihin namin. Madami na kaming pera, Boyong. Akin na yung bayad nyo. Pikit ka muna. Ang dami nyo namang alam. Pipikit pa ako. Ayaw mo ba ng pera? Sige na nga, pipikit na ako. Yahoo! Ibigay mo na yung bayad, Bebang. Huwag kang titingin, Boyong, ha? Eto na, iaabot ko na sa'yo yung bayad. Kunin mo na tong prutas, Bebang.
Wow!
Akin na yung bayad. O, eto na yung bayad namin. Yes! May pera na ako.
Oh no!
Ano to? Dahon ng bayabas? Hindi naman to pera eh. Tara na, Bebang! Takbo na tayo! Takbo! <laughs> Bebang! Bigyan mo na ako! Hoy, Bebang Iska Princess! Niloko niyo ako! Hindi naman to pera eh! Dahon to ng bayabas!
Oh no!
<laughs> Ayan kasi, madamot ka, Boyong. Hindi naman sa'yo ang prutas eh. <laughs> Ibalik niyo yung prutas ko! <laughs> Nge, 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 nge. <laughs> Ibalik niyo yan! <laughs>